Welcome or welcome back mga kababayan sa Tagalog Crime Stories, kung saan ibinabahagi ko ang aking obsession sa true crimes at isinasalaysay ko ito sa Tagalog. Kung gusto mo ang mga ganitong contents, make sure to subscribe at turn on all the notifications para lagi kang updated sa mga bago kong videos. Kung gusto mo naman na suportahan ang aking channel sa ibang paraan, you may do so by checking these options.
Ano ko? Piste. Pangawa na mo diha.
Sa dami na nangyayari ngayon na natural disasters sa bansa na sanhi ng ulan o malakas na bagyo, ang mga tao sa syudad ng Cebu City ay malaki ang pasalamat sa seawall na ito. Katulad ng ginagawa sa Japan, ang local government dyan ay ginaya at kinopya ang matagumpay na proyekto ng mga ito na seawall para maprotektahan ang mga Cebuano kung sakaling lumaki ang tubig o magkaroon man ng tsunami. Sa pinagsamang puwersa ng Japan International Cooperation Agency at Cebu City Government, noong 1997 ay sinimulan ang construction ng napakahabang seawall na poprotekta sa 300 ektaryang lupain sa South Road Properties. Gamit ang pondo, teknolohiya at utak ng mga Hapon ay matagumpay na nakumpleto ang seawall noong 2004. Ang tagumpay ng nasabing project sa South Road Properties ay ang naging susi kung bakit kumpara sa dating buhay noon ng mga Cebuano na laging nag-aalala sa pagtaas ng tubig kung may sakuna, ang mga bagong henerasyon ay mas nakadama ng kaginhawaan sa buhay. Ang pagiging stable rin ng lugar na yan ang dahilan kung bakit umusbong hindi lamang ang ekonomiya sa SRP, pero nadamay na rin pati ang mga kalapit nitong lugar. Sa loob ng ilang taon ay walang gaanong napapabalita na ito ay nasira. Ngunit noong November 19, 2024, ang dapat sanang ordinaryong araw lamang ay nabulabog ng isang tao ang nakadiskubre ng isang bangkay. Sa interview sa lalaking ito na nagpakilalang isang bantay dagat, kasabay ng pagsikat ng araw ay ang pagkakadiskubre din sa isang labi. Ang bangkay ay sa isang babae. Ito ay nakasuot ng itim na damit at pantalon. Sa parteng ito nakita ang bangkay. Mabilis nilang tinawagan ang mga otoridad na kaagad namang dumating sa seawall kasama ang SOCO ay kinontrol nila ang mga tao sa lugar upang walang masirang posibleng ebidensya. Ngunit dahil sa nabasa na ang mismong bangkay, ang ilan sa mga otoridad ay hindi confident na maisasara nila kaagad ang investigasyon.
Nang ang labi ay nasuri na, ni isang tao ay walang makapagsabi kung sino ito sapagkat 100% silang sigurado na ang babaeng yun ay hindi nakatira sa Cebu City. Sa inisyal na investigasyon ay lumalabas na wala itong gunshot wound o kahit anong saksak sa katawan. Kaya ang ilan ay nagsabi na baka ito ay lulong sa droga o alak at kusang tumalon sa seawall. Ngunit para makasigurado, ang SOCO ay mabilis na ipinadala ang labi para masuri ng medical examiner. Habang ang mga otoridad ay nag-iintay ng resulta ng pagsusuri sa bangkay, ang balita naman tungkol sa babaeng nakita ay mabilis na kumalat sa internet. Ang mga otoridad ay hindi mapigilan ang pagkalat ng litrato at mga videos nito sa social media. Kaya pagkalipas ng 24 oras, tatlong tao ang napasugod sa morgue. At dahil sa tapos na masuri ang bangkay ay kaagad silang dinala sa isang silid kung saan nakalagak ang bangkay ng babae na natatakluban ng puting kumot. Bagamat ang mukha ng bangkay ay hindi nila maaninag, ang iba sa kanila ay naunahan ng kaba at takot. Hindi dahil sa nasa harapan nila ay isang patay na tao, ngunit natatakot sila na kapag binuklat nila ang kumot ay kailangan nilang harapin ang masamang balita na patay na ang isa nilang kaanak. Ngunit ang babaeng ito na kinilalang pinsan ng biktima ay lakas loob pa rin na nilapitan ang bangkay. Pagkabukas niya sa kumot ay hindi na niya napigilan ang kanyang sarili kundi maluha dahil ang labi ay positibo niyang kinilala na sa pinsan niyang babae.
Confirm gyud ni ma'am nga siya.
Sige, siya jud, ma'am. Des, ngano man ni Oy. Lalay ni mo, Joy. Ngano man ni Jo. Jo.
Ang iba nito mga kamag-anak ay lakas loob na rin nilapitan ang labi. Ang isa sa kanila ay emosyonal at pinilit pang gisingin ang patay na babae, habang ang isa naman ay hinalikan ang bangkay habang umiiyak. Sa kadahilanan na napick up na ng isang local TV news outlet ang nangyari, ang mga ito ay nanawagan sa sospek na sana ay makonsensya at sumuko na sa nagawa nitong krimen sa kanilang kaanak. Sa mga interview ay binahagi nila na nagulat sila sa sinapit ng biktima dahil wala silang kakilala na may galit o kagalit nito. Sa mga reports ay kinilala na ang babaeng nakita na wala ng buhay sa seawall ay si Nika Denise Lagria. Ito ay naiulat na born and raised sa Sitio Silot, Barangay Yati na matatagpuan sa bayan ng Liloan na 31 minuto ang layo mula sa Cebu City. Sa ulat ay nakalagay na ang mga magulang nito ay parehong nagtitinda, pero ginawa ng mag-asawa ang lahat para mapatapos ang magkakapatid. Sa pagtutulungan naman ng mga ito ay napatapos nila ang kanilang mga anak hanggang high school.
Nang si Nika ay nakagraduate sa Arcelo Memorial National High School, kahit ito ang pinakabunso sa apat na magkakapatid, sa murang edad ay namulat na ang kaisipan nito na kailangan ng kanyang mga magulang ang tulong niya para magkaroon ng maginhawang buhay. Kaya pagkatapos ng high school ay mabilis itong naghanap ng trabaho. Kung mapapadpad ka sa social media nito, si Nika ay walang pinagkaiba sa ibang mga teenagers. Ito ay nagkaroon ng maraming kaibigan at ang dalaga ay hindi rin nagpapahuli sa kung anong trending sa social media. Madalas rin itong ibahagi sa internet ang mga bagay, lugar at kahit simpleng okasyon na pinupuntahan at dinadaluhan niya. Bagamat ito ay hindi nakapagtapos ng kolehiyo, ang mga magulang niya ay proud sa kanya sapagkat si Nika ay ang tipo ng tao na gagawin ang lahat makatulong lamang, lalong-lalo na sa kanyang mga magulang. Habang naghihintay ng resulta ng investigasyon, ang ilang mga tao ay siniyasat ang social media ng biktima at dahil sa post na ito ay naghinala sila na baka naman may mabigat na pinagdadaanan si Nika. Sa kadahilanan na hindi normal ang mag-open sa ibang tao o kapamilya sa kultura ng mga Pinoy, para sa mga ito ay maaaring matagal nang nakakaramdam ng pressure at kalungkutan at maaaring ngayong taon lamang nakaramdam si Nika ng matinding emosyon na naging dahilan kung bakit nito tinapos ang sarili niyang buhay. Ngunit ang anggulo ng pagpapakamatay ay itinanggi naman ng kapamilya nito. Isa-isang nag-post ang mga ito sa social media para makiusap na huwag maniwala sa mga chismis. Sa halip ay bigyan sila ng privacy at hayaang magluksa ng pribado dahil talagang mabigat ang pinagdadaanan ng kanilang pamilya. May ilan naman ang nagsabi na baka ang 22 taong gulang ay nakipagkita sa kachat nito sapagkat marami ng dalaga kahit mga kabataan ang malakas ang loob na makipagkita sa mga taong nakikilala nila sa internet. Pero hindi rin yan pinaniwalaan ng mga kamag-anak nito dahil alam nila na ang dalaga ay walang nobyo at manliligaw, lalo na ang kachat. Nang maiuwi ang bangkay ng biktima, ang pamilyang Lagria ay naging emosyonal, lalo na ang padre de pamilya ng mga ito, sapagkat hindi siya makapaniwala na may kayang gumawa noon sa kanyang bunsong anak. Sa interview sa mga kapatid nito ay lagi nilang sinasabi na si Nika ay napakabuti, napakabait at ni isang beses ay wala talaga itong tinapakan na tao. Kaya talagang palaisipan sa kanila kung ano ang motibo at sino ang may sala sa pagkamatay nito. Ang pinsan nitong si Jennifer Noval ay binahagi sa mga reporters na ang biktima ay open na open sa kanya pati sa pamilya nito. Si Nika ay mahilig pala sa mga damit at lagi nitong sinisigurado na kunan ng litrato ang kanyang itsura pagkatapos ay ipopost sa social media na normal lamang na ginagawa ng mga tao sa panahon ngayon. Nagpatotoo rin siya na si Nika ay napakasipag at kung ito ay may pera, ang lagi nitong inuuna ay ang pangailangan ng kanyang mga magulang.
Nang magkaroon naman ng press briefing ang mga otoridad na na-assign na mag-imbestiga sa nangyari, nilinaw ng mga ito na hindi nila tinitingnan ang posibilidad na yun. Sa halip, maaaring ang dahilan kung bakit ito namatay ay dahil sa pagnanakaw, sapagkat nawawala pala ang cellphone ng biktima. Ngunit duda ang publiko sapagkat hindi naman kamahalan ang make and model ng cellphone ni Nika. Idinagdag naman ng Mambaling Police Station 11 na hindi nila sasabihin ang lahat ng detalye tungkol sa nangyayaring investigasyon. Pero ipinangako ng mga ito na ginagawa at tinitingnan nila ang bawat anggulo at sinusundan ang bawat tip na ibinibigay sa kanila. Ang burol ng biktima ay pinuntahan ng Vice Mayor at Mayor ng Cebu City. At dahil na rin sa pressure mula sa media pati na rin sa mga politiko, mabilis na natapos at nailabas ang resulta ng autopsy report. Ayon sa medical examiner, ang biktima ay hindi nagpakamatay. Sa halip, ito ay biktima ng isang krimen. Ang eksperto ay sinabi na ang rason kung bakit ito namatay ay dahil sa pananakal at nilinaw rin nito na walang senyales na ito ay ginahasa. Ngunit sa kadahilanan na ang bangkay nito ay nakita sa tubig, ni isang hibla ng buhok o iba pang bagay na maaaring pagkunan ng DNA ay wala silang nakita. Ang mga otoridad ay mabilis na nagbukas ng homicide case at para malaman kung ano ang nangyari sa biktima, ang unang tiningnan at inimbestigahan ng mga pulis ay ang mga kapamilya nito. Ayon sa sinumpaang salaysay ng tatay ng biktima bandang alas 3 na madaling araw noong November 19, sakay ng kanyang motor, silang mag-ama ay bumiyahe patungo sa kanto kung saan madalas tumigil ang mga jeep. Ayon dito ay araw-araw niyang inihahatid si Nika. Ang pagkakaiba nga lamang ay noong araw na yon ay kailangan itong pumasok na maaga sapagkat ang restaurant na pinagtatrabahuhan nito ay magkakaroon ng meeting ng alas 5 ng madaling araw. Doon ay nalaman ng publiko na ang biktima ay nagtatrabaho pala sa Mandaue City bilang isang cashier. Halos buong araw ng November 19 ay ipinagpatuloy nila ang kani-kanilang mga ginagawa at trabaho sa pag-aakala na nakarating ng payapa si Nika sa Mandaue. Maiyak-iyak pang sinabi ni Mr. Lagria na pagkatapos magpaalam ng kanyang bunso noong madaling araw ng November 19 ay sinabihan niya itong mag-ingat. Ngunit lingid sa kanyang kaalaman ay yun na pala ang huling beses niya itong makikita. Sa interview sa mga pinsan ng biktima, buong araw ay lagi nilang naririnig, nababasa at napapanood ang tungkol sa patay na babae na nakita sa seawall. Pero ni isang beses ay hindi sumagi sa kanilang isip na kapamilya pala nila ang biktima.
Nagsimula lamang na mag-alala ang mag-asawang Lagria ng alas 9 na ng gabi noong November 19 ay hindi pa rin ito umuwi. Kinabahan at kinutuban na sila ng masama ng kahit anong tawag o text nila dito ay hindi ito sumasagot. Kinabukasan, dahil sa pagkakapareho ng mga features ng katawan at damit ni Nika sa babaeng nakita sa seawall, ay nakumbinsi ng isa nitong tiyahin ang hipag at pinsan nito na pumunta sa morgue. At doon na nga nakumpirma ng mga ito na ang kaanak nila ang nakitang patay sa seawall. Gamit ang salaysay ng ama ng biktima, ang sunod na pinuntahan ng mga otoridad ay ang lugar kung saan ito inihatid si Nika. At laking pasalamat ng mga imbestigador sapagkat may taong nagbigay sa kanila ng kopya ng CCTV. Doon ay napatunayan na totoo nga ang sinabi ni Mr. Legria. Sa footage ay nakita na ilang minuto pagkatapos niya itong maihatid, si Nika ay sumakay sa isang pampublikong sasakyan na bumabiyahe sa SRP at sa lugar kung saan nakita ang labi nito. Sa linaw at ganda ng kalidad ng security footage ay mabilis nilang nakuha ang plaka ng sasakyan. Sa video na ito ay makikita mo na isang multicab ang nakatigil hindi dahil sa traffic. Ngunit ayon sa ulat, ang sasakyan na ito ang sinakyan ng biktima noong madaling araw ng November 19. Sa record ng Land Transportation Office, ang multicab ay nakarehistro sa taong nagngangalang Jason Kulamat. Dahil sa nakita nito ng shabu ay hindi nahirapan ng mga otoridad na ito ay arestuhin na magbibigay sa kanila ng tsansa na ma-interview ito. Ang SOCO ay kaagad ding siniyasat ang loob at labas ng multicab sa pagbabaka sakaling may ebidensya silang makalap na magdidiin dito. Ang ilang mga tao ay kaagad hinusgahan si Kulamat sapagkat naungkat na ito ay parte ng isang religious group na kinokonsidera nilang isang kulto. Sa comment section ay nilarawan nila na ito ay nasiraan na ng bait, pero ang inaasahan nilang pag-amin ni Kulamat ay hindi naman nangyari. Sa sinumpa nitong salaysay ay tinanggi ni Kulamat na may kinalaman siya sa krimen dahil mula November 16 hanggang November 20 ay nasa bayan siya ng Barili. At para magtuloy-tuloy ang kita sa kanyang multicab ay ipinarenta niya ang sasakyan sa kanyang tiyuhin na siya ring nagmaneho sa multicab noong November 19 kung kailan nangyari ang krimen. Pagkatapos nitong maibigay ang address, ang mga otoridad ay hindi nagsayang ng oras at sumugod sila sa San Remigio ng alauna ng madaling araw noong November 21. Nang makatunog ang hinihinalang sospek, ito ay mabilis na tumakbo. Pero sa dami ng mga pulis ay naabutan din siya ng mga ito. Pero tila hindi talaga ito papahuli ng buhay sapagkat nanlaban pa ang hinihinalang salarin. Kaya ang resulta ay nang madala ito sa presinto, ang muka at mga paa nito ay duguan. Ang mga imbestigador na naghalugog sa loob ng bahay nito ay confident na naaresto na nila ang totoong salarin sa nangyari sapagkat nakita nila ang nawawalang cellphone at sapatos ng biktima.
Nakita din nila doon ang isang 38 revolver. Ang SOCO ay kinumpirma din na nakakita sila ng dugo sa driver's seat ng multicab. Sa presinto ay kinilala na ang bagong salarin ay si Godofredo Brufal. Sa tindi ng mga ebidensya ay mabilis itong idinaan sa interrogation at kusa nitong inamin na siya nga ang sospek na pumatay sa biktima. Pagkatapos ng pag-amin nito ay mabilis na tinanggal si Kulamat sa listahan ng mga person of interest. Ngunit hindi na ito nakalabas ng kulungan sapagkat may kinakaharap itong kaso dahil sa shabu na nakumpiska sa kanyang multicab. Sa ulat ay nalaman ng publiko na hindi pala yon ang kauna-unahang beses na si Brufal ay nakulong sapagkat ayon sa police record ay kakalabas lamang pala nito sa kulungan. Dati na rin pala itong nakulong dahil sa panghihipo at walo pang mga kaso na may kinalaman sa paggamit ng droga. Sa sinumpaang salaysay ni Brufal ay inamin nito na siya nga ang nagmamaneho ng multicab noong madaling araw ng November 19. Ang dalaga ay umupo sa passenger seat na katabi niya. Inamin nito na nagandahan siya sa dalaga at sakto naman na napansin niya na ito ay inaantok pa sapagkat 3:00 pa noon ng madaling araw. Nang nakatulog na ang biktima ay sinabi ni Brufal na inintay niyang makababa ang huling pasahero hanggang silang dalawa na lamang ang sakay ng multicab. Nang masigurado niyang mahimbing na itong natutulog ay ipinarada niya ang sasakyan. Habang tulog ay inamin ni Brufal na hinalikan niya sa labi ang biktima, pero nagising si Nika. Nang mapagtanto ng biktima na nasa loob ng kanyang bibig ang dila ng salarin ay mabilis siyang nahulasan, kaya para makaganti ay kinagat niya ang dila ni Brufal hanggang ito ay magdugo. Inamin ng sospek na lumaban ang biktima, pero dahil sa galit na galit siya at natural na mas malakas siya laban dito, ay sinakal niya si Nika hanggang ito ay malagutan ng hininga. Inamin nito na wala siyang intensyon na patayin ang biktima, pero dahil sa nasaktan siya ay sinabi ni Brufal na wala na siyang ibang choice kundi patahimikin ito. Mula Mandaue ay naisip nito na bumiyahe patungo sa Cebu City at doon niya naisip na ang Seawalls SRP ang perpektong lugar para idispatcha ang bangkay sa pagbabaka sakaling ang labi nito ay tangayin ng agos patungo sa malalim na bahagi ng dagat. Pagkatapos niyang maitapon ang labi ay nagpunta pa ito sa Bogo District Hospital para ipagamot ang kanyang dila. Nang tanungin siya ng mga nurse kung ano ang nangyari, ay sinabi niya sa mga ito na siya ay biktima ng robbery. Mula ospital ay ibiniyahe nito ang multicab pabalik sa kanyang bahay sa San Remigio kung saan siya naaresto.
Sa video na ito ay makikita mo ang mainit na komprontasyon sa pagitan ng pamilya ng biktima at salarin sapagkat ang bright at passionate na si Nika ay hinding-hindi na makakamit ang mga pangarap nito.
Ano pagpatay ang akong manghod?
Bisag iya lang itong ikuha ang cellphone.
Ngano man, unsay sala niya? Wala ni sala akong manghod.
Pamagi ko kakita sa upat ka bata, sir, pulos ni mga pare akong anak.
Manghod.
Wala gyud.
Ngano man ni mo manggipatay tagaimig tubag.
Ang kanina ni hot cake ako.
Wala ka.
Sa harap ng ibang mga tao at kapamilya ng biktima, si Brufal ay humingi ng tawad sa kanyang nagawa at nanindigan nito na hindi niya talaga binalak na patayin si Nika.
Pasayloan ko niya daan. Katungod ako tang buhaton na ato. Mo intensyon mo akong patyon. Sakit ang akong dila kay iyang giputol. Okay nga buhat ako pagpatay sa mga hote. Sakit ang akong dila.
Ngunit kahit ano pang paghingi ng tawad ay masyadong masakit sa pamilya ng biktima ang kanyang ginawa. Sa pagtatapos ng press conference, ang mayor ng Cebu City ay pinuri ang Mambaling Pulis sa mabilis na pagresolba ng mga ito sa kaso. Muli itong nagbigay ng mensahe ng pakikiramay at nagbigay ito ng pinansyal na tulong na makakatulong sa pamilyang Lagria. Kung ikaw ay nakinig hanggang sa dulo ng video na ito, maraming salamat sa panonood sa episode na ito. Please consider leaving a comment or i-like ang video na ito. At kung may kaso ka na gusto mong i-cover ko, please let me know. Magandang araw sa iyo, kabayan.